Good morning mga ka-Fatboy. So, welcome back to our video. Okay, this is a documentation kung saan um, uh, actually ginagawa pa lang ito. Right? Ito yung aking demo units para sa ginagawa nating product na harness ni Fatboy. Okay. So ito gawa namin, okay, handcrafted namin ito. And we also tested this already. Kaya yung makikita nyo iba may parang nabalatan na na wire. So tinest kasi namin. So this is uh, our demo board kung saan ilalagay ang aming mga products na harness for you to find out paano siya nag-work, kung talagang effective. So ito yung mga ilaw. Dadagdagan pa namin ng dalawa dito. Para ito na rin ang magiging um, test unit kung anong klaseng ilaw na binabato ng mga produkto na binebenta namin, mga horns na binebenta namin, right? Anong klase or anong lakas yung tunog nila. Okay? So dito na lahat yan gagawin. So while we are doing this, dumating si Bossing. Ayan. Okay? Bossing sa Click. Taga saan ka, boss?
Sa Novaliches po.
Ah, taga Novaliches.
Shout out.
Anong shoutout ang page natin, boss? Anong page natin?
Ayan, Archie Motovlog po. Follow and like and share po.
Oo. Ah, katukayo ka natin, Archie din.
Ayan.
Okay. So, ito ang unit niya. Okay, on the Click. Okay. Okay, frontliner din si Kuya. Ha? So, ayan. Kita mo sa kanya. So, ikakabit nila yung version two, which is the uh, one thousand eight hundred na harness. Tamo, kana, nakakalas na kasi kinakabit yung para sa battery side. Okay, so, going back, uh, itong Click na to, siya yung unang-unang nag-avail ng ating produkto, which is the uh, Fatboy Harness. Okay? So, from here, uh, we'll update you kung anong mangyayari, anong kinalabasan ng kanyang uh, pag-i-install. Okay? See you on the next. Alright, so on this one, uh, ginagawa na natin yung connector para sa ating domino switch. Okay, ito yung dala ni customer. Okay, so yan, hininang, and then binalutan natin. So nagmekos-mekos na tayo dyan. O, mekos-mekos lang, paikot-ikot, ikot-ikot, ikot-ikot, hanggang sa mabalutan na yung buong wire. Ayan, tapos na.
Okay, andito. So, on the uh, Auxlight side naman, so kailangan natin i-wiring din para maikabit natin sa ating connector. So, yan. Uh, meron tayong sinabi on the last vlog, meron tayong four wires na Auxlight and meron tayong three wires na Auxlight. On this one, three wires lang siya. Okay, so we have to determine alin yung low, alin yung high. So, yan, pinaiilaw natin. So, ang kanyang high is the yellow and then yung white ang kanyang low. So, yan. Ikinonekta na natin. Of course, hihinangin natin yan para hindi basta-basta mag-loose or mapuputol or mawawalan ng connection. Okay? So, makikita nyo, lahat yan binalitan. And then, pinagkonekta. Sabi nga ni Kuya, mekos-mekos lang. So, yan. High and then low. Ayan. Kinabit ulit. And then, hihinangin para siguradong secure ang kanyang pagkakakabit. Okay? Ayan. So, hinang naman tayo. There you go. Kagandahan ng hinang, it solidifies the connection. Okay? Yung conductibility ng electricity dyan, maganda. So, ito naman, Hella, uh, Ruby Twin Tone, if I'm not mistaken, no? So, Ruby Twin Tone. Alright. So, medyo ma-base yung tunog ng Ruby Twin Tone. So, on this Ruby Twin Tone or this Hella, uh, hininang din natin sa kanya yung connection ng mga wires. Okay? Uh, maganda kasi kapag nakahinang. Uh, hindi ka na mag-aalala, uy, natanggal, or uy, nag-loose yung kanyang connection kasi lumuwag yung pinaka-connector. Pag yan nakahinang, alright, uh, meron din possibility matanggal pero napaka-slim ng chance if maganda yung pagkakakabit and binigyan mo ng konting play para pag nag-vibrate yung iyong busina, hindi mai-stretched out yung uh, wires. So yan, nilagyan natin ng shrinkable tube for protection. So pag kinabit natin, sumayad man siya, metal part, wala tayong poproblemahin. There you go. Okay, so we're back at Fatboy Customs. Okay, so ito na yung click natin. Natapos nang install yung kanyang harness, although hindi pa siya sarado. Okay, so pina-finalize pa.
Okay. At the moment, tinetesting lahat ng connections kung gumagana at kung maayos ang pagkakalagay. Okay. Checkin natin.
Try nyo na.
Okay. Walang sabit, ha? Okay. So, try mo, bossing. Sige, boss. Okay. Yan yung kanyang high. Yan yung low. Okay.
Nabaliktad yata yung ano ko.
Ayan. So, passing light.
Passing.
And then, sa busina. Okay. So, lahat working, ha?
Ayan.
Good job.
Okay, so shout out na lang, shout out.
Good job. Shout out kay, kay Boss Archie.
Ayun, shout out sa page ko.
Okay, post natin yan.
Ayan, Archie Motovlog.
Post natin.
Ayan.
Ayan, ipopost natin yan.
Okay.
Okay.
Thank you.
Ayan, walk around natin. Okay. Ang kinabit niyang busina, ay I mean, uh, domino switch, passing. Okay. Malinis. Okay. There you go. So, okay. Mamaya, finalize na lahat. We'll do another video. Alright? See ya.
Pa-vlog ka rin?
Okay, so welcome back to Fatboy Customs. So, eto na. Tapos na yung ating click na ginagawa. Naka-install dito yung ating uh, Fatboy Harness. Okay? Uh, just to clarify, yung nakuha ni Sir na, na Fatboy Harness is yung version three. Siya yung pag nagbusina ka, nagpa-passing din. Kasi yung version two na one eight is actually pag nagbusina ka, walang passing. Okay? Ito, pag bumusina ka, kasama na siya. So, iba pa yung passing light lang. Okay, so demo natin. Flip natin yung cam. Okay, so eto na yung ating click. Tapos na. Fatboy Customs, si Archie Motovlog.
Hello?
Okay, shout out ha, Archie Motovlog.
Ayan. Ayan, Archie Motovlog.
Subscribe and follow. Okay. So, ito, click natin. Demo.
Busina.
Tigisa. Okay. Low beam.
Low beam.
Low beam, white. Okay. High beam. Okay, passing. Oh. There you go. Yan yung ating Fatboy Harness sa ginamitan ng dala ni Sir na Auxlight at busina.
Okay.
Okay, sir.
Okay.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Okay, thank you.